Hello everyone! Welcome po sa Session 3 ng Leading a Small Group Training Seminar. At purihin ang Panginoon sa bawat isa sa inyo na nanonood itong training na ito. Alam nyo, napakahalaga talaga na magkaroon tayo ng mga mahuhusay at ganap na mga leaders po na siyang mamumuno ng ating mga small group sa RLCC. At kayo po yan, kayo na nanonood itong training videos na ito. So nawa ay talagang pag-aralan natin maigi at unawain natin kung paano ba pamunuan ang ating mga small groups. At sa pamamagitan ng wasto at ika nga mabuting pamumuno, ang mga small groups natin, both live groups as well as mga task groups natin, kung ito ay mapapamunuan ng mabuti, ay malaki po ang talagang maitutulong nito sa RLCC. So praise God! At tayo po ay manalangin muli at hilingin ang tulong ng ating Panginoon sa mga pag-uusapan natin dito sa session na ito. Let's all pray. Father, thank you so much, Panginoon, sa biyaya mo. And right now, Lord, we commit to you once again itong aming pag-aaralan at pag-uusapan. Gabayan mo kami, Panginoon, upang sa tulong mo, Lord God, ay aming matutunan yung mga bagay na kailangan namin malaman para po sa mabuting pamumuno ng mga small groups sa RLCC. So thank you, Lord, at muli ipinagkakatiwala namin itong aming pag-aaral na ito sa tulong at biyaya mo, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise God. At muli, bago tayo mag-umpisa, let me just read to you itong passage na ito mula sa Aklat ng Efeso, Ephesians chapter 4, simula sa verse 15. Sabi rito, "Instead, speaking the truth in love, we will in all things grow up into Him who is the head, that is Christ." So sa pamamagitan ng ating pagpapaalaala sa isa't isa ng katotohanan, yan ay walang iba kundi ang Ebanghelyo. Sa pamamagitan ng pagsasalita natin na naaayon sa katotohanan, matutulungan natin ang isa't isa na lumago sa Panginoon. At sabi nga ni Apostol Pablo sa susunod na verse, "From Him, the whole body, joined and held together by every supporting ligament, grows and builds itself up in love as each part does its work." So, kung tayo po ay lalago, magtutulungan tayo sa ating mga small groups para i-equip ang bawat isa. Kung may mga leaders tayo na talaga mag-aalay ng sarili nila, kasama ang mga workers, mga kamanggagawa natin sa core teams, Titibay po ang mga small groups natin at tunay nga na ito ay magiging mga lugar kung saan ang mga tao ay pwedeng lumago sa kanilang pananampalataya. At doon ay magiging mature sila in Christ. Yan ang ating minimithi, mga kapatid. Kaya tulungan niyo ako, magtulungan po tayo para makadevelop po tayo ng mga leaders po sa ating mga small group. Okay? So, ating tingnan ngayon itong pag-aaralan natin to, no? Balik tayo muli sa leading a small group. At ito nga po yung ating paulit-ulit na pinag-uusapan. Ano nga ba talaga ang small group sa RLCC? A small group is a place of grace where we help our members to grow, no? To help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. So, umaasa po tayo na mga membro natin ay hindi lamang tagapakinig ng salita ng Panginoon, bagkus sila ay lumalago, natututo at sumusunod sa kalooban ng Diyos hanggang sila po ay matutong maglingkod sa Panginoon kasama ang iba. So yan po yung ating mithiin sa ating small group ministry. Muli, ito ang ating mga napag-usapan so far. Una, yung two different types of small groups. So meron pong life group, meron pong task group. So yung life group po ay living in fellowship every day. So dito nag-grow tayo sa relationship natin with the Lord and with one another. Kaya nag-aaral tayo ng Word of God, iba-ibang topics po. Tapos yung task group naman, ito yung mga grupo na naglilingkod sa Panginoon at pinaprioritize nila yung teamwork, accountability, servanthood at kinship. So sa pamamagitan ng mga values na ito, magkakaroon tayo ng mahuhusay na mga tagapaglingkod ng Diyos. Okay? At pinag-usapan natin who is qualified to lead a small group at sabi ko kailangan born again, kailangan nagpa-practice na po ng godly habits o tinatawag nating habits, ano, HABITS, na matututunan natin sa real life journey. Kaya dapat yung mga nag-a-aspire sa leadership, pinagdaanan na muna nila yan. Okay? Tapos kailangan din na involved tayo sa MP4 at hindi lang bilang mga ika nga supporters or hosts or resource people o kaya prayer warriors, kundi higit sa lahat mga active workers. So yan po yung mga frontliners na nagpapatupad ng go to the lost and bring seekers to Christ. So sila po yung nagre-reach out, tapos nagko-conduct ng mga real life Bible studies sa iba't ibang lugar. Tapos sila yung mga bridge builders po, yung nagdadala ng mga tao sa small groups sa pamamagitan ng Join New Converts process.
At pagdating sa small group naman po, yung mga nagbi-build up ng mga mananampalataya sa pamagitan ng build up one another ministry. Ito po yung mga bodybuilders. So ito po ay mga taong qualified, no, na maging mga coordinators, maging mga life group facilitators o task group facilitators na siyang bumubuo po ng tinatawag nating core teams. Okay? So ikatlo, pinag-usapan natin yung how to form a small group, no? At nakita natin na first, kailangan, siyempre, we need to find yung mga leaders, yung mga members, yung workers natin, okay, na bubuo ng core teams. Tapos we need to orient them sa purpose ng grupo, pati yung mga detalye ng grupo. And then we request yung kanilang commitment, no, para maging matibay yung life group o yung task group. Tapos we will meet regularly. And sabi ko, yung regularly means at least twice a month. At wag pong bababa doon para maging matibay ang grupo. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na topic natin, yung how to lead a small group meeting. So, paano ba natin ili-lead yung small group meeting? Tulad din ng mga nauna nating pinag-usapan, yung how to form a small group, gagamitin din natin yung lead bilang isang acrostic. So, ang unang step, no, is lead with a purpose. Ibig sabihin, kailangan sagutin natin yung tanong na why are we in this meeting? O why are we meeting in the first place? So, napakahalaga na malinaw yung purpose natin. Halimbawa, itong meeting ba na ito ay para i-form yung grupo, para magkaroon ng orientation? So, ito bang meeting na to ay para mag-discuss ng pinag-aaralan natin for the first time? O ito bang meeting na to para i-address ang isang problema sa task group natin? So, kailangan malinaw sa atin kung ano yung purpose po ng meeting natin. Kasi dito nakabase kung paano natin isi-set up yung meeting at ano yung mga kailangan natin ihanda. So the very first thing na dapat iniisip ng core team bago sila magtawag ng meeting, kailangan pag-agreean muna nila as a core kung ano yung magiging purpose. At siyempre, mahalaga dito yung pinaplano na natin, yung mga meetings natin way ahead, no? So kung halimbawa sa loob ng ilang buwan, tuwing kailan ba tayo lalabas para mag-webbing out? So yan, isa yan sa mga purpose ng meeting natin. Maaring para mag-bonding, para magkaroon ng pagkakaisa, o kaya may problema tayo, we have to address it, o minsan may peace process. Basta importante, alam ng core team kung ano yung purpose ng meeting.
Hindi pwedeng mag-call ng meeting na magulo o malabo sa isipan natin kung ano ba yung purpose. Siyempre, hindi naman po tayo perfect na mga tao, pero we do our best na i-clarify natin yung purpose. At kailangan i-inform din natin yung bawat isa tungkol sa layunin ng meeting natin. Maaari din silang mag-suggest kung meron silang mga nakikitang dapat na mangyari sa meeting. So, pwede rin naman tayo na back and forth hihingi sa kanila ng ika nga ng suggestion nila kung kinakailangan. Pero as much as possible, alam natin dapat kung ano yung purpose natin, no? As a team, as a core team, no? We'll talk about leading a team sa susunod na training natin. Pero dito, sinasabi ko na na yung core team ng small group, kung yan man ay life group o yan man ay task group, kailangan clear sa kanila ano ba yung purpose ng meeting. Tapos, pangalawa, encourage participation, no? So, is everyone present and ready to engage? Ibig sabihin, kailangan ipaalam natin sa yung mga dapat dumalo sa meeting kung kailan ba, saan ba ito gaganapin, anong oras. Malinaw dapat, tas hinahanda na rin natin yung lugar kung yan ay face-to-face meeting, no? Tapos kung gusto natin mag-engage sila, baka meron sila kailangan basahin o pag-aralan. Halimbawa sa life group, minsan may pinag-aaralan tayong video sa Right Now Media. So baka kailangan nila ng link o ng access. O kaya kung nahihirapan silang panoorin ito o ano man yung problema, way ahead of the meeting, para magkaroon ng participation during the meeting, gawin natin yung mga logistics na kailangan gawin. Ihanda natin maigi. So halimbawa, kung yan ay webbing out, i-prepare natin kung ano ba yung magiging transport natin doon sa lugar. Paano ba tayo pupunta roon? Magkikita na lang ba tayo? So yan po yung mga dapat inasikaso ng core team ng isang small group bago pa natin i-call ang mga tao. So dapat meron tayong pagpaplano, no? Para hindi magugulat yung mga tao at hindi sila ready to engage. Okay? So if they need to read something, watch something, or whatever, kailangan ihanda na po natin yan ahead of time. Tapos, number 3 po, letter A, no, ng acrostic na LEAD, L-E-A-D. Aim for agreement and unity. So, how are we going to decide sa mga bagay-bagay?
May mga pagkakataon na okay lang magkaroon ng tinatawag na democratic vote o ika nga majority vote. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon dapat ganun yung paraan. Merong mga sitwasyon na mahalaga talaga yung dapat na gagawin. So siguro kailangan magkaroon ng consensus, lahat ay mapakinggan. Pero meron din mga pagkakataon minsan na ide-delegate natin sa isang taong isang bagay para siya na mag-decide. Kasi hindi effective na pag-uusapan na pag-uusapan ng isang bagay, tatagal ng tatagal yung decision. So, kailangan isipin ng core team kung paano ba magiging decision making kung meron mang gagawin na gano'n. Ang mahalaga kasi magkaroon ng pagkakaisa ang grupo, magkaroon ng agreement, no? So, sikapin natin na i-decide na beforehand, okay, ano ba ang magiging proseso? Maboboto ba tayo? Or i-go through natin sa consensus decision making, ibig sabihin, kailangan agree tayong lahat. Or ang gagawin ba natin, executive decision, ipagkakatiwala na lang natin sa isang tao.
Sorry, I didn't understand.
Minsan may mga decision na gagawin na ahead of time from the leadership at yun ay ipapatupad na lang natin, di ba? So again, that's depende yan sa iba't ibang mga sitwasyon. Ang main point dito is dapat bago tayo mag-decide ay nagkakasundo tayo, nagkakaisa dun sa decision na yon. Okay? At panghuli ay direct the meeting, what should we do for each segment of our meeting? Most likely, yung core team at lalong-lalo na yung facilitator in consultation sa kanyang team ay nagde-decide na ahead of time kung ano ang agenda. There may be exceptions to the rule dahil maaaring may suggestion yung iba sa grupo at pwede natin i-consider yan. Pero leading a small group meeting means meron tayong leadership. Hindi yung parang pinagkakatiwala lang natin sa mga membro natin o sa mga workers kung ano magiging takbo ng meeting. Hindi po pwede na parang, o kayo, anong gagawin natin? O ano ba ang gusto ninyo? Hindi po leadership yan. Ang leadership means we direct, no, the meeting. Kung meron man silang suggestion, we take it into account at maaaring bigyan din natin ng halaga yon pag sinabi nila na, oh, kailangan pag-usapan din natin to. Kung sa tingin natin na yun nga, mahalaga nga yun, i-consider natin yan. Isasama natin yan. Pero dapat natin i-decide ano ba ang paraan, paano ba natin gagawin. Kasi ang bawat meeting ay mayroong mga iba't ibang mga segment yan, no? Now, typically, merong mga tinatawag na mga W's, you know? Yung welcome, worship, ganyan, Word of God, Merong mga warfare, nagpe-pray, gano'n. Merong mga ganyang bagay na pwedeng maging gabay sa agenda ng meeting. Pero hindi tayo dapat matali dyan. What is important is malinaw yung purpose, no? Tapos lahat ay binigyan ng sapat na panahon para mag-ready, para makapag-engage sila doon sa meeting. Tapos malinaw na rin sa atin kung ano magiging parang decision making natin kung kinakailangan man yon. Tapos saka natin ngayon i-direct yung meeting para meron pong kaayusan. Nais kong bigyan ng atensyon dito o payo yung length of time ng meeting. Huwag natin gawing masyadong mahaba yung meeting. Typically, 2 hours po, medyo mahaba na yan. 1 hour might be too short. 2 hours naman tamang-tama lang. Pero beyond that, medyo nagiging ano na po yun, ineffective yung meeting kasi yung isipan ng mga tao ay hindi na nagiging sharp, no? So do your best na talagang i-end na yung meeting ng about 2 hours maximum. At so therefore, kailangan ng plano, kailangan make sure na magawa yung dapat gawin. At kung merong mga pag-uusapan that might take longer than 2 hours, mag-set tayo ng ibang okasyon at marahil sa ibang lugar. At alam ng bawat isa na it would take a longer period of time. Halimbawa, kung planning yan, o kaya sabihin natin kung yan ay peace process, ganyan, maaaring mahaba yung meeting. So, ang importante lang ay nagkakasundo ang lahat at hindi nabibigla ang mga tao na napakahaba pala ng meeting. Kasi madi-discourage yung mga tao from attending. And one of the reasons bakit minsan nagiging demotivated yung mga membro ay kasi masyadong mahaba yung meeting. Kailangan ng plano, kailangan pinag-iisipan. Ano ba ang mga dapat natin gawin within this period of time? At kung merong iba pang mga bagay, siguro i-postpone na lang yon, i-reschedule na lang yon sa ibang pagkakataon. So how to lead a small group meeting? Ayan po, apat na hakbang. Lead with a purpose, encourage participation, aim for agreement and unity, direct the meeting. Simple lang pero challenging pa rin yan. Kaya mahalaga po na ating gawin ito sa mabuting pamamaraan. Muli ulitin ko po, ang small group po is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. Yan po ang ating layunin sa ating mga small group, whether yan po ay life group o task group. Kailangan po nag-grow yung mga tao sa kanilang faith at naglilingkod sa Panginoon. Amen? Pag tayo po ay nasa life group, siyempre, gusto natin at the very least ma-involve sila sa MP4. Okay? Ngayon, pag nasa task group naman tayo, siyempre gusto rin natin sila ma-involve sa MP4, pero beyond that, ay maaaring meron silang mga ministry na gagawin. So, purihin ang Panginoon.
Nawa natuto tayo muli dito sa session na ito kung paano po mag-lead ng small group meeting, no? Kailangan pinaplano, pinag-iisipan, lalong-lalo na ng core team, at siyempre yung facilitator ang magpapatupad ng agenda ng meeting. Maaaring yung agenda manggaling sa mga suggestion ng mga membro, pero kailangan ng leadership, kailangan ng pamumuno. Hindi pwedeng kung ano na lang ang mangyayari. Kailangan alam nung nagfa-facilitate ng meeting kung ano yung pagkasunod-sunod ng mga dapat bigyan ng atensyon ng grupo. Ang isang mabuti at mahusay na meeting, nakaka-encourage sa bawat isa, nabibless ang bawat isa. Kaya yun po ang ating gawing layunin, no, sa bawat small group meeting natin. Merong effectivity, merong effectiveness, merong productivity na nangyayari. So, people would look forward to attend the meeting kasi may pakinabang sa kanila as well as sa grupo. Amen? So tayong lahat ay manalangin. Lord, maraming salamat po, Panginoon, muli sa natutunan namin, and I just praise you, Lord God, na kami po ay tinuturuan mo at sinasanay mo kung paano maging mahusay na tagapamuno ng mga maliliit na grupo. Tulungan mo kami, tulungan mo ang bawat nanonood, Panginoon, na ma-equip ang bawat isa, matuto, Panginoon, lalo na sa mga bagay na napag-usapan na at pinag-uusapan pa ngayon, Panginoon. Salamat po. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. So, purihin ang Panginoon at thank you po sa inyong panonood sa session na ito hanggang sa susunod na session po. God bless.